Hi guys! Welcome to back my channel! Ayan. Guys, pag-usapan po natin ngayon na dahil ngayon po ay na-monetize na po ako, natapos ko na po ang 90 days na pag-aantay dahil puro na lang reuse content. Ayan guys, sa mga katulad ko, small YouTuber, huwag kayo po mawala ng pag-asa. Ganun talaga. Pag nag-apply ka, abot ka pa ng isang linggo. Pag sunod, di ka pinalad, another 2 weeks. Tapos di pa rin pinalad, paabutin ka ni YT ng isang buwan. Tapos di pa rin pinalad, inabot na naman ako ng 90 days. Ayan guys, pagkatapos 90 days, guys, after one week, ayun, napag-re-apply ko. Yan. Na-approve na po ako ni YPP YouTube Program, Partner Program. Ayan guys. Sa mga katulad ko pong small YouTuber, ang paano ko lang sa inyo, wag po kayong mawala ng pag-asa kasi naranasan ko na po yan, guys. Sa after 90, nung sa pag-aano ko po ng 90 days, sabi ko bahala na kung ma-approve ako hindi. Ginawa ko na po ang lahat. Ayaw pa rin ako, hindi pa rin po ako na okayhan ni YPP. Ayan guys, pasensya na po dahil maingay po ang aking mga kasama. Ayan po ang mga yan, oh. Yan, may isa rin po, oh. Oh. Yung isa nagtago. Nawala na tuloy ako, guys. Ayan. Sa katulad ko po, ayun nga po sinasabi ko sa inyo, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Darating at darating din yan. Nag-umpisa po ako, ano, October, ay September 2021 po ako nag-umpisa ng pag-YouTube. Mga anak, anong una po, syempre mahiyain po ako eh. Eh di, ang nag-aano po sa akin yung mga anak ko. Sabi ng mga anak ko sa akin, "Mama, vlog tayo, ganito." Sabi, "Di ko nga ako marunong mag-vlog." "Bahala na, Mama, tuturuan ka namin." Ayan. Hanggang sa nasira po yung cellphone namin. Hanggang sa nung nakabili naman kami, napuno naman po yung storage. Di, nawala na po kaming gana magba-vlog. Ayun po, nung nakabili na po kami uli, ayun, pinagpatuloy ko po, sabi ko, ako na nga lang tutuloy, sayang yung pinaghirapan namin, ano na ngayon, 2024 na. Yun guys, pinalitan ko po yung, ang pangalan po dati ng channel ko is James and John G, yung sa mga anak ko. Ngayon, Michelle Vlog na naman. Michelle Vlog ang pinalit ko. Sabi ko sa description, ito po yung mama ni James and John G, ganito, ganon, et cetera.
Ayun guys, ayun nga. Di ko akalain guys na ma-upload na po ako. Kung ano-ano na lang po ang inano ko, nag-short na naman ako. Sabi ko, ilang ano pa yung subscribers ko, mga 100 plus. Nung pag-upload ko po ng mga short, aba, biglang lumalaki po yung ano, yung subscribers, umabot po ng, ayun nga, 1,000 plus. Nung pagka ano na po, mga June 5, eh di napuno na, nakuha ko na po yung mga requirements ni YouTube. Nakuha ko na po yung 1K subscribers, nakuha ko na rin po yung 40 watch hours, ayan. Yun nga, nung June 5, pag get start ko po, nung ano, ayun, hindi ako pinalad po. Pagdating naman ng June 24, ayan, reuse content daw po. Ayan, pagdating naman ng July, ganun rin po, August. Pagdating nun, hanggang sa umabot na po ng October. Ng 4, kailangan daw magre-reapply daw ako. Pagkatapos ng October 4, pag-reapply, ayan nga guys. Doon po ako nawala ng pag-asa. Sabi ko, ayoko na mag-edit. Ginawa ko ng lahat. Oh, nag-edit ako noon, nagdi-delete ako noon, dami kong dinelete, sayang mga ganito. Sabi ko, ayoko na. After one week, ayun guys, nag-email agad si YT na approve na daw ako sa YPP. Ayun guys. Huwag po kayo mawala ng pag-asa, yung mga small YouTuber katulad ko. Sige guys, sa next naman guys, pag-usapan po natin kung paano po ginawa yung bakit lagi ako nag-reuse content. Okay. Thank you guys. Bye-bye!